Yan guys, tatayo po kami ng steel pole ito. Mabigat-bigat to guys kasi ano to, the size 20 feet. Tatayo na namin dyan. Bali, papakain na lang namin siya kasi sobra sa height. Naka-ready yung kalo para sa ano. Ayan guys. Ayan guys, sampa na namin guys.
Sampa na guys. Pasan na, pasan.
Tingnan mo naman yung ano namin guys. Okay. Sige, atas yan. Abante Ronald. Okay, abante dyan. Iya, dadangan.
Sampa natin to.
Oh, sampa. Kaya. Oh, bata. Nakatibi tayo nito.
Di ba na?
Dahan-dahan lang.
Yan, dali. Sige. Abanti. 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 Lipat, lipat mo ano, Robin Hood.
Okay, abante. Itaas na to. Para sumampa doon. Well, hilahin, well. Para isip.
Hindi na ako?
Tulungan ka maghila.
Abanti ba? Makita kayo dalawa. Ako naman yung tayo na. Matibay ba yung ano? Yung isa sa baba, tapos yung isa sa taas. Hawak sa labi. Dito tayo, Will. Uy, uy.
Okay.
Uno, dos, cuatro. Pati dali. Uy.
Sandali lang, ilipat natin muna ito.
Teka lang, dali, dali.
Alin no?
Teka lang ha. Ay, kaya pala hindi ano.
Di, ilipat ko muna to.
Ano yan? Hindi yan. Tapos.
Huwag niyo ano, hindi, baka dumulas.
Baka dumulas ka kasi.
Hindi na ako.
Sige, teka natin ito.
Hawakan mo muna kasi para may transfer ko agad.
Teka lang, dali. Oh.
Yan, hawakan mo rin.
Sige.
Transfer ko lang to.
Oh. Teka lang ha. Eh. Uno, dos, tres.
Ah.
Yeah.
Baba natin dito.
Huwag mo na to.
Ano, hindi pa mo yan?
Ay, ma'am, nabalik ako. Nabalik ako. Kasi ako,
Ano?
Ibalik ko na yan yung
Oh, ito tayo muna to.
Hindi mo na ito.
Oo nga. Tayo muna natin. Sino?
Ha? Parehas pa, pre. Parehas. Hindi umabot eh. Nakalis na tayo. Parehas. Dapat pa tayo. Hindi nga 500 dito. Wala na daw.
Ah. Ano? Dapat yung ano eh. Yung kalo, lagyan ng tubo niya, tapos.
Eh, sana ko itong tali.
Yan.
Para hindi ka, ay, wala nang kalungkot. Ay,
Oh. Bibili. Ah. Hindi na kasama mo yun. Paano tayo dyan eh?
tali na nito, alalay lang yan, muso na yan.
Ano ba? Talaga may sabi pa talaga.
Tapos ano, kinakakal sa gabi. Ay, singilin pa yung kinabukasan.
Angat.
1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3.
Tali mo na doon, wait. Tali mo yung lubog daw. Wait.
Tali, ano ba yung
Yan. Tali ko sa taas. Tali ko sa taas.
Ay, hawakan ko lang to. Hawakan ko lang dyan. Dalawa lang sa taas.
Ingat pa, ha? Hindi, hindi malaman ito. Oh, hawak ko yan, dito kami. Ay, napipigilan ko. Dapat pala dito yung tali. Dito pala yung tali.
Pwede yan pigilan dito. Habang hinahatak yan.
May tubo to barangay? Wait. Ano tayo?
May tali naman dito pa.
Guys, tigil muna guys. Hahanap pala namin ng paraan kung paano maiangat. You know. Medyo mahirap talaga iangat. So guys, nilagyan muna namin ng ano, scaffolding dito para lang maiangat. Ang bigat talaga yan, di size na tubo yan guys. Yan. Pero yung isa doon nakatayo na. Hindi ko lang nabidyohan kanina. Yun oh. Nakatayo na.
One.
Bali, anim na poste ito guys, steel pole. Okay guys, update na lang tayo guys. Sinisita pa lang yung ano, hindi kakayanin pag walang scaffolding doon sa taas. Yan guys, tayo na natin yan guys.
Hello, kapatid.
Mayroon na siyang ano. Dito ka, dito ka, dito ka. Ha? Ano, ka? Uno, dos, cuatro.
Parang hindi pa hinila dyan eh.
<laughs> Ano? Ge, ge, ge.
Na, parang hindi hinila eh. Ramdam ko, walang humila.
Wala ang mga lakas yan.
Okay. What, what?
Oh.
Ay, sakit na bawa ko. Iyo. Hirap kumita ng pira sa flood control.
Ano pinapahirapan?
Ay, dalawa kaya doon. Walang hindi na matawid.
Hindi, may tawid namin yan. Sige. Sige, uno. Ha?
Doon ka sa harap eh. Patulak ka papunta rito ano mo. Wala ka pwersa yan. Naiipit sa tabi.
Sige, sige. Sige, sige.
Kasi bahatak naman eh.
Baba, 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 baba.
1, 2, 3. 8, 5.
Uno, dos.
Tres.
Lapit na, lapit na tayo umabot sa palit.
Sandali lang.
Oh, salti ko. Anong ginagawa mo sa amin?
Sabay lagi.
Kaya lang sabi.
Uno, dos, tres. Lapit na.
Ano yan?
Okay, bye.
Ano?
Okay, uno, dos, tres. Yan, tres, tumba. Uno, dos, tres. Sige lang. Okay, uno, dos, tres.
Bakit?
Oh, uno, dos, cuatro. Para, sige tayo. Para lang tumayo yan. Para may tayo. Tumayo na tayo. Okay. Stop natin. Sige. Uno, dos. Oh, ayos mo na dyan, Weng. Weng. Kasi hindi pa naayos to. Ito, yung malaking loob ni tali mo, para sigurado. Ayan guys, naitayo rin namin sa wakas. Lilinisin mo na yung puno para ano.
Tayo na guys.
Ayan.
Igit-igit na.
Ay, tayo na guys.
Sobrang hirap pala to.
Sabi nila, madali lang pala guys. Madali lang tayo.
Igit ko.
Ito guys, yung dating buhos, inalis namin para ano, naka talaga yung tubo. Yan o.
Bali, ipasok namin yun dun sa poste yung tubo. Para matibay talaga. Lalagyan pa namin panibagong parilya yan guys para hindi nakadouble. Dudubulan namin ng parilya yan. Ah.
Ako nga, nadudulan na eh.
Well, doon ka, Well. Ipasok natin yun.
Dudulan na nga ako dito. Diyan, kanina, nadulas na pa ako dito gabi. Diyan, nadulas ako.
Nakatali pala to eh.
Baka tumumba dito rin, ha?
Kaya dapat may supportan ng bakal mo yun.
Alalayan nyo kaya muna ng bakal, Wing. Baka magkamali kayo, tumba.
Ah.
Hindi, bigat na yan. Eh, alam naman. Nagdarari ito ng gabi dyan. Balik na, babae.
Oo, kahoy.
Orong dito. Orong yung ano, sa paa mo. Ipitan mo na maigi para ano. Hindi siya kakalas talaga. Kahit mga kahoy na lang, Will. Yan, ganyan. Yan, wala pa isa. Ayan guys, pinipix na lang guys.
Pwede bitawan to eh. Hindi ko pa pwedeng bitawan.
Tawag, nakapali.
Update na lang. Ikabig mo papunta sa pader. Kabig, sige, kabig. Papunta sa pader, tulak mo. Bitawan mo yung tali. Yan, pag ganon, pag ganon ka, oh. Yung kahoy mo pag ganon. Yan. Yon, tali mo dyan, tapos ano. Yan, okay na yan, nasa hulog na yan. Ilabas mo konti, Weng, konti lang. Konti pa, konti. Yan.
Namin yung ano, poste. Kaso lang wala pang ano, buhos. Buhusan pa yan.
Mahaba pa ba ito? Wala na pang dito.
Bale, dalawang poste na itayo namin sa araw na ito guys. Oh. See guys, thank you for watching guys. Tomorrow naman, thank you sa mga subscriber at viewer. Wala sawa pagsuporta sa channel ko. Abot ba?
Bigat na yun. Ay pala, abot naman, mahaba naman yung ano.
Hey guys, bye-bye.